Ayan.
Ayan mga kadiskarte. Pabalik na kami sa terminal. Tapos na kami mag-unload. Swerte kami ngayon kasi nakaisang ano lang kami. Isang drops lang. Isa lang ang dinilibira namin. Kaya sabi nga eh, hindi naman laging 3 drops or 2 drops. Hindi laging malayo, hindi laging malapit. Bawi-bawi lang. Huwag tayo puro reklamo na,
Puro balanse ng mundo.
di ba?
Yari ka ngayon. Kaliwa yan dyan.
Diretso tayo eh.
Ay, mga diskarte. Mahuhuli na po si Kadiskarte. <laughs> Pumunta sa kaliwa. <laughs>
Truck to boy, siyempre. Dito po tayo sa Aguinaldo Highway.
Yan. Oh.
Tingnan mo na under ba yung number?
Oh.
<laughs> Yan. Ay, papakita ko sa inyo yung cambio ng ano, ng Dikarate.
Oh. Yan.
Ayan, naka-low po yan. Pag naka-low,
Alin ba ito ba? <laughs>
<laughs> kakaratiin nyo dito. Tapos pag high, kung ano yung si Mang Kanor. Ito po yung ano, ayan o.
Eh, ba, ay, magkakamyo, magkamali kaya talaga hawak. <laughs>
Segunda.
Ganda.
Ayan po, segunda.
Na. Ge.
Ayan, segunda yan.
Ge.
Tersera.
Sera.
Kwarta.
Kwarta. Ay, paborito ko.
Tapos, yon.
Karate. Op, sabit.
Quinta.
Yan, sabit pa po.
<laughs> Sixta.
Yan. Sebenta.
Wait a minute. Bubela lang tayo.
Yan.
<laughs> Storbo naman to.
<laughs>
Sisirain mo yung kami pag-cambio namin.
Patay na po.
Kaya, ano na?
<laughs> Oh, 6.
6 na, di ba?
<coughs> 7.
Oh, 7.
8.
Ito, buwelo lang po tayo.
8.
O, 8. Kaya di karate po. 8 speed.
May splitter pa po yan. <laughs>
Wala na. <laughs> 8 speed. Pero kung tutusin, 9 speed po to dahil may easy pa to eh, yung crawl.
Ayun. I-crawl mo.
Oh.
Pre, crawl mo, pre. <laughs>
<laughs> Hindi, yung crawl, pag ano yon, pag yung sobrang patarik na, sobrang bigat ng karga, yon.
Gapang.
Doon yung magagamit yun. Ibig sabihin ng crawl, yung si gapang sa Tagalog.
All.
<coughs> Excuse me po. Diba? Ewan natin, sang-ayon ba yung ating veteranong kasama dito na okay ba yung pangambyo namin?
Ano masabi mo? Ay, vlog.
Kasi ito si Buddy, may ano rin to eh, yung YouTube channel tsaka page.
Oh. Oh.
Yung Leo Highway Vlogs. Veteranong trailer driver po to. Galing po to ng 11 years sa Saudi. Tapos 3 years sa ano, Riyadh.
Dubai.
Ah, sa Dubai.
Sa Riyadh eh.
Bali.
<laughs>
<laughs>
Red pala, red.
Sa Riyadh. Si Buddy, oh. Ano, ako iba yung pangangambyo ko? Kasi lahat na ng cambio na nahawakan na nito ni Buddy. Ayos ba?
Nga ulitin mo, kami mo ulit, kami mo ulit.
Oh, yes, huwag ka lang manggigil sa kambyo.
Oh, yun. Kasi medyo makunat pa yung cambio eh.
Chill lang, chill.
Chill, chill lang.
Yan, tama yan.
Chill lang. Huwag na
<laughs>
Chill lang tayo
magpao.
Ayan nga pala si Buddy.
mga pare.
Nag-aano siya ngayon, nag-update. Nag-update ka ba? Parang may chat message.
Nanonood na phone up.
<laughs> Hindi, nag-update po siya sa ano, sa GC ng ano, ng PLI.
<laughs> Phone up. Ano, nanganat mama.
Hindi kasi ano eh, kailangan po yan sa biyahe natin, yung i-update nyo pag nakapunta kayo sa istasyon na dideliveran, sa customer, tapos kung tapos na kayo mag-unload, ganon.
<laughs>
Kasi doon din pagbabasihan yung sasahurin natin eh.
Tama.
'Di ba? Kaya nag-update si Buddy ngayon. O, paano mga kadiskarte, sana meron tayong napulot kahit na konti lang na <laughs> alaman sa ating pangangambyo ng 8-speed de karate Isuzu.
Piso.
Yon, shout out. Let's always ride safe and let's keep on trucking. Cut!
Keep on trucking.
Cut!
Keep on trucking.
Kaya,